Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Opo. Pati yung pagbili natin.
Iyak siya ang unang basher mate.
Kailangan.
Saan ka ba galing? Kanina ka pa hinahanap. Puro kagala, puro kagala. Yung mga anak mo hindi pa naliligo, ha? Tingnan mo yung mga anak mo, ang dudungis na mga anak mo, wala ka talagang kwentang asawa. Unahin mo kasi yung mga anak mo bago yung gala, ha? Bago yung gala, unahin mo yung anak mo. Ha? Sino ka ba? Ako yung bagong yaya dito. Ma'am, andito na yung asawa mo.
Grabe naman, basta yaya pala.
Mírala, ya tú ya lo estás haciendo con saña, ¿eh? Como que ya te, ya te enojaste. Mm. Órale, cocazo.
Naku!
<laughs> Oye, pues es...
Ah. Ba? <laughs> Hinantay lang makapasok pala. Matapang pala sa loob na.
Dear basketball, from the moment I started rolling my
Nako, mukhang hindi umati ng practice to ah.
Ginagawa mo.
imaginary game winner.
Bahala ka sa buhay mo.
Paano ba kayo mananalo niya?
I
Bakit? Uh,
Parang may naamoy ako hindi maganda.
iniwan ba naman? Nagalit na siya nung na.
Hindi totoo yan.
Nakalagpas na si kuya. Alam mong baha, tas ikaw na si Raulo. Nako. Okay lang, mukhang nag-enjoy naman. Ano yan?
Yan. Nananahimik kasi yung kondensada. Pinapakialaman mo.
<laughs>
Kumain ka na.
Yung tao yun.
Ayoko.
Kumain ka na.
Ayoko, tinatamad ako.
Eto na lang, ulam lang.
Ayoko, wala akong gana.
Masarap to.
Ayoko, wala akong gana.
Onti lang, onti lang, isa lang.
Hindi nga, ayoko nga.
Ay, iwi. Kumain ka mag-isa mo, ha. Arte mo. Ubusin mo yan, ha.
Sinusubukan lang ah.
Eh.
O eto, papa-shoutout natin kay Mama yung Ko Family. Mama, shoutout mo. Ko Family.
Shout out ko family, Dina Lego, Denurat, Bornek, Anakamoko, Wipaiko, Nicole, <laughs> Shining Koluto, Tinamuran, Ano pang hek ko?
Burning. Ipay ko.
Ano yan? Anong salita yan?
Nagkulab ang height at pasensya ng teacher mo. Wala, nagising. Naintindihan niya. Nagising ka na. <laughs> Ang cute naman.
Sabi, bili tayong pandesal.
Ala ka. <laughs> Kaya tumayo na.
Bahala ka dyan.
<laughs>
Ang galing talaga ni Christine. Yung post ko nung nakaraan, nadali niya, oh. Sabi ko, ingatan.
Ah.
Hiningatan niya. Yung bubong ko sa baba. O ayan, oh. Ginawa niya pader. Hiningatan niya papaya.
Yung papaya iningatan niya.
La bicicletta, che ne pensi la prendiamo ai bambini?
Hey, babe.
Yung aba kasi hindi matatakot dun.
What is that red light above the new building that they're building?
I don't see anything.
It's a red blinking light.
That new building right there?
Yeah.
Red blinking light.
I don't... Is it like a helicopter in the distance or something?
Hang on. No, let me turn the light off. I don't, I think it's too bright.
Eh, makita. Lumabas ang tatlong kulay niya. Nako! Buti na salo. <laughs> Kaya naman pala hindi napupuna eh. <laughs>
This is how we roll, man.
Pambirang lock yan. <laughs> Pagka-bright.
Mm?
你那个，你上医院看过没？你，你指定是有点毛病。
<laughs> Nalimas yung laman ng bahay niya.
Uh, te, tagpila kilo sa bugas?
fifty-seven.
Uy, mahala mo na. Ang karing mais, karing mais.
forty-seven.
Uy, Jesus, Ginoo ko. Mahala naman kinanain taon. Ay, Red Horse ninyo, tagpila?
Cinco Gis.
Ay, babarat to. Ito ba hindi ito pikas tindahan? Ah, palitag duha.
Okay.
Ay, nay ice. Abi ko sa ice.
Okay.
Uy, mahala naman mga pamaliton nun.
Mahalan siya sa bigas pero sa Red Horse hindi.
What? Ginagawa mo?
Ah, susubuan siya eh. Ano? Labas ka pa? May nakaabang na pulis.
Brother, hold on, man. Hold on, hold on.
Nice.
No, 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 no.
Kaya pala eh.
I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us.
Oh, galing ah.
Nice.
Galing naman.
Oh no!
Law, nahulog na naman.
Mm?
What?
Ayun.
Peka, peka.
Hindi mo alam kung maasar ka. <laughs>